Ako di
So guys, ako na ihatod si Aramae.
Hindi ako ubay.
Kay gikapoy na siya glakaw.
Ay, may motor. Ako'y. Lisip kita.
<laughs> Gitapula na siya glakaw. So ako na siyang ihatod ngadto. Di ba, day?
Oo.
Oh.
Ako lagi na alagi na alagi iti.
<laughs> Dali kay lapok. La pok.
La?
Lapok.
Lapok. Nab ang baki.
Hi, Baki!
Baki.
Kumusta man si Baki dyan?
Baki ba?
Okay lang ba siya?
Hmm, Ilan man na balay?
<laughs> Baki, muli na ras plasing Baki.
Sabuhan ba?
Muli na imong agawon.
Akasing.
Hmm.
Ay, nakunay ay ikaw ito na ka.
Ikaw na. Dali. Na!
Di na ko magpantay. Dili na lang ko matuyog. Bye. Bye.
White! White! Ah. <laughs> Nagot din sa inyong alaga ko, guys. Oh. Kay kay balo man siya mabalik ko dari. White! White! Dali ari dong. Dali. Di sa kagikan sing.
Ito na andin.
Yan din. Nagpapalabas lang to.
Oh, silang silingan po ito.
Oh. Asa dapat labalay?
Tulo.
Ah. Gikan daw siya kani apa. Naglaba. Dali dong, arita dong, mangita tag passion fruit dong. Dali. Sumusuro ani mga guys sa unahan. Kay hayag pa kaayo. Yang akong alaga nga iro kay ganahan pa siya magsuroy-suroy. Dali na nga rin. Dadong.
Ay, puno gapon diri oh. No? Puno da dong? Ah.